Uh, maayong adlaw guys sa mga tat sa tanan sa taga Pagadian City ug sa Zamboanga del Sur. So sa uh, kinsa tong may site nga migamit og scanner or electronic gadget nga wala jud siya na igo, lalom na lang kaayo. So
Hi, sir. Good afternoon.
Hi, Ma'am Shi. Ma'am Shi.
Yes.
How to si sir?
Nagda napik lang ako job.
kuan, willing ko mo correct ana guys, willing ko mo correct kung asa gyud ang exact digging nato.
What? Dismiss mo yung application ni sir ba? Ano yung interview aron Gis.
So mag-testing ta taman one to six feet
Ay, as in?
Hmm, okay.
to ang testingan og
Kami na dyan.
Okay.
naigo mo jud nato.
Application ni sir sir.
So kato lang sa motuo sa ang gadget kay guys ha, kay manual ra ba ni akong locator.
Ugma din. Bawal ko ugma. Kay petsa Gis interview na. Na mo interview.
So ara pod ninyo og motuo mo nako.
Alas nuwebe buntag. Before nine na.
So ato lang i-correct ang kanang naigo sa scanner
Ugma ko ani mo.
Bawal mo application ni ma'am sa sir.
kung asa jud ang kuan, kay ang uban man gud halos na nahurot na ang financing kay tungod
Para na ko eh, pangalan. Tawag mo lang interview ka. Na.
lalom na kaayo.
Dismiss mo yung mga application ko.
So wala jud, daghan kay nga buslot ang bulsa.
Kamu pa yung giwa. Uban lagi mo.
Naguban mga bobo.
Ato lang testingan guys, kay contact lang ko ninyo sa zero nine zero seven eight seven nine three four nine nine.
Hindi, nakapasa mo mo duha, so hindi pa kay hindi mo kinahanglan duha na ba o hindi nila.
So i-text lang sa ako, ay lang sa kanyo diretso tawag, text lang.
Mo sir, isa mo duha na napay tendency karon wala na
So diri lang sa Zamboanga del Sur sa Pagadian City guys. Dayon magsabot-sabot lang ta og unsay angay buhaton.
Napay tendency niya na ma'am Shi
Sige, uh, good luck mga ka-P H.
kasi interview. Interview mo. Gusto ko ba siya para kinahanglan
Diri lang ko taman. Thank you. God bless tanan.
i-on.